Ay, cute.
Hirap man din, parang mayapakan. Ang dami. Hey guys, dito kami sa farm namin. Ang dami, no? Tingnan niyo naman. Ito. Amo dyan, oh.
Buti di nangangain ng aso.
Amo dyan, oh.
Mahuli na. Dapat agad.
Ang dami.
Yon! Ay ano ga? Kumusta na ga ang buhay natin mga marikoy at parekoy? Wari ko'y namiss nyo rin ako ng kaunti, ay kayo miss na miss ko eh. Tagal din natin hindi nakapag-upload eh, pasensya na ho. At talagang busy-busy lang ho talaga ako din eh sa aking farm. Ako'y namumroblema kung paano ko kakainin na rin mga are. Nakikita nyo gayan yung pagkaraming pabo, bibe at yung mga native na manok na yan. Yang lahat ng yan ay hindi sa akin yan. Pangarap ko lang hong magkaroon ng ganyan. Naligaw lang ho ako din at baka sakaling makabahagi kahit kalahating sakong bibe. Eh, hindi rin naman ako nabigot. Talaga naman ako'y nakapag-uwi rin ng aming pangulam. Yan lang ho ang kasarapan din eh sa aming probinsya. Hindi ka na mamumroblema sa iyong uulamin basta masipag ka lang maghingi ng alaga ng kapitbahay. Tingnan naman at damin-dami niyan, mamimili ka lang ng medyo malaki-laki na. Solve naman din ang ulam kasama ng pang-birthday ng aking anak. Ay abangan nyo ang aking vlog kung anong luto ang gagawin ko diyan. Shoutout nga ho pala sa may-ari na rin pagkabait at pagkagwapo. Maraming maraming salamat ho. Sa susunod nga ho, ibabahagi ako ng mga itlog niyan at titikman ko kung masarap din. Yon! Maraming maraming salamat ho sa inyong panonood mga marikoy at parekoy. Hayaan niyo ho sa susunod pag ako'y nagkaroon ng garne, padadalhan ko kayo isa-isa. Promise yan.
Hoy, seamangyan, ika'y nagyabang na naman, siguraduhin mo laang ha.